Makabayang araw sa inyo, mga bata. Ano ang sagot? Makabayang araw din po. Sabay-sabay nga tayo. Makabayang araw din po. Mahusay. Ako nga pala si Ate Aira Alo, pero pwede niyo akong tawaging Ate Aira. Ano nga ulit ang pangalan ko? Ate Aira. Mahusay. Ngayong araw, katulad ng sinabi ni Sir Jonathan, nandito ako para bigyan kayo ng kwento. Pero bago ang lahat, pwede bang sa tuwing may tanong ako at ang sagot ninyo ay oo, ang gagawin niyo ay, syempre naman! Yeah! O, gayahin natin sila, ate. Paano? Syempre naman! Yeah! Okay, mahusay. Ngayon, alam niyo ba kung anong tawag sa lugar na ito? Ito ay? Tama! Ito ang dating bahay ni Doctor Jos- ni Doctor Pio Valenzuela. At ngayon, isa na itong museo. Maganda ba dito? Oh, di ba? Maganda. Ay, ano nga ulit ang sagot? Siyempre naman! Yeah! Yon, mahusay! At ngayong araw ay birthday din ni Doctor Jose Rizal. Kaya kakantahan natin siya ng masayang happy birthday! Ready? And go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayun, mahusay! Okay, dahil dyan, ngayon, simulan na natin ang ating kwento. Ang pamagat ng ating kwento ngayong araw ay Ang Lihim na Mensahe sa panulat ni Ginoong Jonathan Balsamo. Ano nga ulit ang pangalan ng ating kwento ngayong araw? Ang Lihim na Mensahe. Isa pa nga, anong pangalan ng ating kwento ngayong araw? Ang Lihim na Mensahe. Mahusay! Isang araw ay pumunta si Doctor Pio Valenzuela sa Dapitan, kung saan ipinatapon si Doctor Jose Rizal ng pamahalaang Kastila. Saan nga ulit sila pumunta, si Doctor Pio? Saan? Sa Dapitan, mahusay! Sila ay nagpanggap na mga magpapagamot upang hindi sila paghinalaan ng mga Kastila. Pero ang totoo ay pumunta sila sa Dapitan upang ibigay ang isang lihim na mensahe. Ano nga ulit? Sabay-sabay tayo?
Eh, mahusay! Noong panahon ng mga Kastila, may isang batang doktor na ang pangalan ay Pio Valenzuela. Isa siyang matapang at mabait na Pilipino na gustong lumaya ang kanyang bayan. Isang araw, may mahalagang misyon si Doctor Pio. Kailangang makausap niya ang sikat na bayani na si Doktor Jose Rizal. Sumakay siya sa barko na tinatawag na Venus at bumiyahe ng malayo para doon. Ano nga ulit ang tawag sa barko? Barkong Venus. Pagdating niya, sinabi niya kay Rizal, Doktor Rizal, may po kaming grupo. Katipunan po ang tawag. Plano naming lumaban para sa kalayaan. Ano nga ulit ang tawag ng kanilang lihim na samahan? Katipunan. Ano nga ulit? Katipunan. Ito po ang mga resolusyon ng Katipunan. Una, hikayatin ang mga mayayaman at edukadong Pilipino na sumali sa Katipunan. Ikalawa, mag-ipon ng pera para makabili ng armas at mga gamit sa pakikipaglaban. Ikatlo, magpadala ng grupo ng matatalinong Pilipino sa bansang Hapon. Pang-apat, lumaban sa mga Kastila para maging malaya ang Pilipinas. Panglima, ipaalam sa inyo, Doktor Jose Rizal, ang mga napagkasunduan. At pang-anim, kung ayaw tumulong ng mayayamang Pilipino, ay mag-aambag na lang ang bawat kasapi ng Katipunan ng kaya nilang ibigay linggo-linggo. Tahimik lang si Rizal. Nag-isip siya ng malalim. Pagkatapos ay mahinahon siyang nagsalita. Maganda ang hangarin ninyo, Pio, pero hindi sapat ang tapang kung wala kayong armas. Baka mapahamak lang ang mga tao. Nalungkot si Pio, pero nakuha niya ang mahalagang payo ni Rizal. Maging matalino sa laban, hindi lang matapang. Sabay-sabay na tayo maging, maging matalino sa laban, hindi lang matapang. Isa pa nga, maging matalino sa laban, hindi lang matapang. Mahusay. Pagbalik ni Doctor Pio, ibinahagi niya sa Katipunan ang sinabi ni Rizal. Hindi man sumama si Rizal sa rebolusyon, naging mala- malaking bahagi pa rin siya ng kasaysayan sa pamamagitan ng kanyang karunungan. Ngayon naman, kung talagang nakinig kayo sa ating kwento, ay sagutan natin ang mga sumusunod na tanong. O pwede kayong mag-raise ng hand to answer, ha?
Una, saang lugar pinuntahan ni Doctor Pio si Doctor Rizal? Sa Dapitan. What's your name? Rika. Very good. O, palakpakan naman natin si Rika. Ayun. Pangalawa, bakit pumunta si Doctor Pio sa Dapitan? Para sa? Okay? Ano, ano nga yung sinabi niya kay... Okay, ano nga yung sinabi niya kay Doctor Rizal? Okay, ikaw, ikaw. Try. May binigay na mensahe. Ano nga yung mensahe na yun? Yun ay... Isang... Isang... Very good! Isang lihim na mensahe. What's your name? Wilbert. Very good. Gilbert. Very good! Yay! Ikatlo, ano nga ang ipinayo ni Doctor Jose Rizal kay Doctor Pio Valenzuela? Maging? Sino? Sabay-sabay tayong lahat. Maging matalino sa laban, hindi lang matapang. Yay! Ang galing! Next! Ano nga ang pangalan ng kanilang lihim na samahan? Katipunan! What's your name? Francesca! Yay! Very good! At panghuli, sabay-sabay kayong sasagutin to, okay? Ano nga ang pangalan ko? Ate Aira! Yay! Salamat! Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. At dito na nagtatapos ang ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam! Bye! Salamat po!